Huwag mong pagdadamutan ang iyong asawa, lalo na kung wala siyang sariling pera, kung wala siyang trabaho, dahil sa'yo lang siya umaasa. Huwag mong ipamukha sa kanya na ikaw ang nagpapasok ng pera sa inyong pamilya. Huwag mo siyang hahanapan kung saan niya dinadala ang pera dahil sa totoo lang napakahirap mag-budget kung magkano ang iaabot mo pagkakasyahin niya. Ginagawa niya ng paraan upang hindi mo na ito dagdag isipin. Huwag mo siyang questionin kung minsan ay sinisingit niya ang pagbili ng sarili niyang pangangailangan dahil deserve din naman niya yan. Sa buhay may asawa, kailangan pantay lang ang tingin sa bawat isa. Pareho kayong napapagod, pareho kayong nagtatrabaho. Sa bahay lang siya, twenty-four seven siya, ikaw six to eight hours. May day off ka, siya wala. May sick leave ka, siya wala.